Ini ang GMA Regional TV, One Western Visayas.
Pag-file sang kaso kriminal sa piskalya kaangot sa aksidente nga nagluntad sa San Dionisio, Iloilo, kinahanglan himuon sang kapulisan apisar kulang ang dokumento suno sa National Police Commission. San Dionisio MPS nanindugan nga wala sang kapaltahan. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas.
Kulang ang mga dokumento kaangay sang death certificate kag letter of complaint. Ini ang rason sang San Dionisio Municipal Police Station kung ngaa wala nakapasaka sang kaso batok sa driver sang pick-up nga nagbunggo patay sa tatlo ka mga biktima sa San Dionisio, Iloilo. Sa pihak nga importante ini nga mga dokumento suno sa NAPOLCOM 6, mandato sa gihapon sa kapulisan nga magpasaka sang kaso sa piskalya bisan pa kulang ang mga dokumento.
Tinguhaan nila nga maka-file sila. Kung hindi, madepende na na sa fiscal o sa prosecutor nga kung kulang ang ebidensya. Pero dapat ma-file gid sila, hindi man sila gid pwede kahambal nga ti kulang ini.
Dapat man napaintindi sa pamilya sang biktima ang ila kinamatarong kag kinahanglanon nga dokumento. Ini ang pila sa lantawon sang NAPOLCOM 6 sa kapulisan sang San Dionisio sa ila patigayunon nga investigasyon kasunod sang pag-release sa sospek matapos maglapse ang reglementary period sini. Nanindugan naman ang San Dionisio MPS nga wala sila sang kapaltahan. Importante suno sa pulis ang letter of complaint. Magakooperar sila sa investigasyon sang NAPOLCOM 6.
Gina-prepare na namon ang papeles, ang tanan-tanan nga document. Siguro mabalaan man na sa IR namon, sa investigation report namon, i-submit sa NAPOLCOM, kag iban nga mga attachment. Sa akon gid lang, way guro kami kapatlawan.
Kahapon, nagpirma na sang affidavit of no interest to file a complaint case ang pito ka himata sa mga biktima suno sa kapulisan kag nagpakig-areglo na sa pickup driver. Upod kay Romel Porquia, Kim Salinas, One Western Visayas.